Hi, mga kababayan. Ito po si Tito Sotto. Welcome po sa Tanong Mo Kay Tito. <laughs> Yung sarili ko, mabilis akong umaksyon. Ano eh, nakakataba ng puso. Pero hindi, baka atakihin ka sa puso <laughs> pag tumaba ang puso mo. Ah, ako po. <laughs> Akala ko kilala na ako eh. <laughs> Give me a second. <laughs> Sa tingin ko po, napakahalaga ng pamilya sa isang individual. Ito yung pwedeng maging foundation mo eh. Mula sa kanyang pagpapalaki hanggang sa ika nga'y pagbuo ng sarili niyang pamilya, isang individual. Kaya nga po, isa sa mga inasikaso ko kagad na bagay, yung ang pamilyang Pilipino ay mabigyan ng mga tulong galing sa batas ng gobyerno. Ang isang pamilya kasi, bukod sa sinasabi ko nga na pundasyon, ito'y makakatulong. Makakatulong sa palakasin ng loob niya, makakatulong sa kanyang edukasyon, hindi lang sa eskwelahan, kundi sa kabuuan ng pagkatao niya. Gaya ng nabanggit ko before, no? Even doon sa mga pakikipaglaban, hindi lamang sa politika o sa pang-araw-araw mo, kundi doon sa tinatawag nating problema ng droga or illegal drugs, ipinagbabawal na gamot. The best fighting unit against illegal drugs or drug abuse is the family. Walang tatalo sa pamilya. Ito ang pwedeng magpalakas ng loob ng isang individual. Kung ikaw ay nalulong na, pwede rin itong pamilya mo ang makatulong sa'yo para makabalik ng maayos. Isa sa mga mahalaga na pwede nating gawin sa ngayon, at nakita ko ito through the years eh, at ito magandang pagkakataon para gawin na ito. Ito po yung tinatawag na right sizing ng gobyerno. When we right size the government, ilalagay po natin sa tama kung ilan lang talaga dapat ang ika nga'y budget at saka ang kabuuan ng gobyerno. Meron akong study na ginawa which is early retirement program para sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Maraming makikinabang dyan at maraming may gusto niyan. Sapagkat nung pinagawa namin yung study, lumalabas na sa mga 30, 35%. Lagay mo ng 30% conservative. Nasa mga 35% yan eh, ang based on study na gustong mag-opt for an early retirement program. So, ibig sabihin yan, doon sa 6.3 trillion, kung 65% ang budget, Na para sa personal services, ibig sabihin nun, mga 3.5 trillion yun. <clears throat> At ang 30% ng 3.5 trillion, isang trillion mahigit. So itong isang trillion na ito na maiaalis natin sa ika nga, sa budget ng gobyerno, maraming pwedeng paggamitan. Pwede sa ospital, pwede sa mga eskwelahan, pwede pa sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin. Pero ang maganda rito, doon sa early retirement program, ang ibig sabihin niyan, may mga pamilya na dating nagtatrabaho lang naman sa gobyerno, kung minsan, ika nga, hindi na masyado talagang pangangailangan ng pwesto, makakapagtayo ng kanilang mga negosyo para sa pamilya nila, nakakatulong sila sa pamilya nila doon sa retirement program na makukuha nila. So, <laughs> bukod doon sa right sizing na ginawa natin para sa gobyerno, nakatulong ka pa. <clears throat> Yung 14-month pay, isa pa po yan na iniisip ko eh, sapagkat ang pamilyang Pilipino, karamihan, yung 13-month pay na ibibigay naman ng kanilang mga pinagtatrabahuhan. Pero kapos eh. Yung iba hinahati. Ang iniisip ko, kaya 14-month pay, yung 13-month pay, ibigay doon sa June para makatulong sa pamilyang Pilipino sa pagpapaaral ng mga anak nila. At yung 14-month pay, yun yung ibigay sa Pasko. Ngayon, may safeguards naman yan. Safeguard para doon sa mga hindi may kaya, mga negosyong o na hindi kaya magbigay. Kita naman eh, meron namang records kayo sa BIR kung sino yung hindi kailangan magbigay ng 14-month pay dahil hindi kailangan. Pero maraming kumpanya na kaya. So, institutionalize lang natin. Kasi hindi ba pinag-uusapan nila yung divorce? Maraming may ayaw. Di ba? Lalo na simbahan. At saka yung divorce bill na final nila, bukod sa kini-question ko yung paraan ng pagkakapasa nila, pero ang mabigat doon, pag binasa mo yung bill, makikita mo, ganun din. Tedious, magastos din kahit sabihin mo nilagyan ng limitasyon ng halaga ng mga abogado, matagal, dadaan sa korte. Meron akong magandang panukala. Ang ipopropose ko po yung administrative annulment. Yung kasalukuyang annulment, talagang matagal, magastos, mahirap, sapagkat judicial. Ang gagawin natin dito sa administrative annulment, mas magiging madali. Lagyan lang natin ng tatlong requirements. Una, psychological incapacity. Okay, sige, yan din yung ginagamit sa ngayon. No? Pero idagdag natin yung violence. Alright? At pangatlo, infidelity. So yan, magkakaroon ng administrative annulment na. At yan ang masosolve yan ang problema ng karamihan ng ating mga kababayan at pamilyang Pilipino.
Malaki talaga impluwensya ng pamilya ko sa mga batas na pinopropose ko rin eh. Marami ang impluwensya rin eh, mga kababayan natin talaga. Pero meron ding mangilan-ngilan na yung pamilya ko. Laking bagay po ang pamilya eh, pagdating sa impluwensya ng paggawa ng batas at sa araw-araw na pamamalakad mo ng takbo ng buhay mo. Doon po sa sinasabi ko na kailangan sa paggawa ng batas, gamit mo ang iyong puso, ang isip, at yung pangangailangan ng bayan. Ganon din po sa pagpapahalaga mo sa pamilya mo eh. At totoo niyan, baliktad. Dapat doon nagsisimula sa pagpapahalaga mo sa pamilya mo, ganun din ang ibinibigay mo na para sa bayan.